Yung mga boss, yung sa mga gustong bumili ng account mga boss, PM lang kayo. Selling to, selling. 1M accumulate. Active account mga boss. Yan. Permanent top up 1M. Yun. Tapos yung ano nito, yung Archangel nito mga boss. 2 star. Yan, 2 star yan. 2 star, 2 star, 2 star, 2 star. Ito 1 star pero pagdating dito, ayan, 2 star. Ito 3 star. 3 star rin, oh. Sarap. Tapos dito naman, yan, Archangel. Weapon complete with event. Yan. Tapos, oh, anim na mga tawag dito, two hand weapon. Yan. Artifact. Starring, armband. Yan. P9 pa lang to mga boss. Kaya malapit na pag Peter, ano na to, master, yon. Solid to. Biglang lakas to. Top 3 siya sa Paladin, top 1. Top 10 naman siya sa Warzone Power. Siyempre may mga nakaabang na tayo dyan mga boss. May nakaabang na rin tayo sa armband. Mount. Yun, sa mga interested mga boss, direct message lang kayo. PM lang kayo mga boss. Message, message lang. Direct message na lang mga boss. S922, active account, active server. Yun. Lapit na rin mag-master P962. Yun, sa mga interested mga boss, direct message lang kayo sa Facebook page natin. Yun mga boss, masalam.